Ay. Ayan, nangunguha ako ng raspberry. Ang daming bunga. Yan na, may nakuha na ako. Yan. Blurred. So, mangunguha tayong dami. Ayan. Yan ang daming hinog. So, kukunin natin. Kasi wala si Baluga. Kay Baluga to eh. Pag andito yung magagalit yun. Kaya nakawin natin. Yan ang dami pa. Yung iba kinain na ng mga ibon. Yan. Daming hinog, guys. Kunin natin kasi sayang din. Lakas kumain ng mga alaga ko nito. Ngayon ko lang tiningnan, dami na palang bunga. Ang daming hinog pala. Ang dami siyang bunga. Yung iba kinain na ng ano. Kinain na yan. Hilaw pa yung ano. Hindi ko tatanggalin. Yung hinog lang talaga. Kukunin natin. Ayan o, may hinog. Ayan ang raspberry. Kunin natin. Ayan. Magtatapon pa ko ng basura. Tapos nakita ko to. Sabi ko kukunin ko kasi nakita ko ang daming ibon na kumakain. So, ayan. Ayan. Ito pa natin. Dito pa ako mahinog. Kunin natin. Kunin natin yung mga hinog. Sayang din. Ayan. Pag ano kasi siya, pag tag-init kasi, ang daming bunga niya. Yan yung daming hinog. Yan o, may bubuyog pa ako kumakain. Yan. Ang bato, nagba-blurred. O, diba? Ang dami. Daming bunga. Daming hinog dun, oh. Yan. Yung mga hinog-hinog kunin natin. Meron pa, oh. Yung ganito, okay na to, hinog na. Ayan. Iwan natin yung ano. Yung black lang talaga kukunin natin. Ayan. Wala si Baluga ay nagtrabaho. Kaya nakawin natin.
Madami pala doon, hindi ko nakita. Yan. Ayan pa, oh. Eh, ang dami ko naipon. Hindi naman talaga ako kumakain nito eh. Yan o, may ano pa, bunga pa. Pero ang dami doon. <laughs> Gabi na. Mag-ano na, mag alas 7 na, pero may ano pa. May maliwanag pa. Yan. Yan natin. Ayun, kadaming hinog. Ayan. Yung hinog, guys. Ano? Dami hinog. Yan. Yung kamay ko na gano'n na. Eh, kinakati ako. Ayan. Yung iba hinog na hinog na talaga yung iba. Ay, nahulog. Yun o, malaki ito. Ayan pa. Nangangati ako sa sangig. May sangig dito. Sangig min yan sa atin. Sangig tawag sa amin yan. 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 So, hugasan natin. Lagay natin doon sa lamesa. Yan. Diba? Dami. Dami ko nang nakuha. Ayan. Dami na. Doon marami pa sa kabila. Yung kamay ko nagkaano na. Pula-pula. Yan. Marami pa pero hindi ko kinuha yung ano. Kinuha ko lang talaga yung ano na siya. Parang itim na talaga. Pero yung mga ano pa hindi ko pa kinukuha. Hindi, hayaan ko muna. Bukas na naman or sa makalawa.
Yun, mayroon pala doon. Oh, yun. Diba? Diyos ko Lord. Ah, see? Ang dami. Yan. Pero isang puno lang yan. Ayan. Tapos may malunggay kami dito. Ayan, malunggay ni Baluga. Wala kasi si Baluga kaya ninakaw ko. Yan. Yun, kung meron pa. Oh, ayan. Kunin natin. Yun, diba? So, yun na guys. Kasi tapon ako ng basura. May sangig. Yung mangga namin, nung dumating ako, ganito kalaki hanggang ngayon.